seat belt muna Doktor ka, dokter, seat aku. belt ya uh, ya wala <tik> ya. <tik> yan so praktisin muna natin kasih ibat kasi iba to sa ya. kotse clutch, clutch muna yung may yu, primera sa segunda sige, primera tanggalin lang muna natin to sige, primera segunda taas eh. O, oh, tigas ah, O, no? oh, yan. Porta Marcha. Hindi, ulit, ulit na din. Balik, balik. O, oh, balik. ulit na din. Primera. Yan. Segunda. Yung segunda, neutral mo muna. Neutral mo na. Tapos, hindi, ganito kita Di ba, ito yung Primera. Ang segunda, pag neutral mo, patayuin mo muna. Pag tumayo, tsaka na lang itulak. Kahit huwag mo nang hanapin. Ah, sige, primera. Segunda, neutral muna. Yan, tapos normal tayo. Tulak mo lang, diretsyo lang. Yan, ang segunda. Tresira, derecho mo lang. Yan, ang kwarta marcha, neutral muna. Nah, tapos ka kanan. Itik. Hindi, mali. Yung, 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 dito sa kanan, ah. tsaka i-ganon. Tapos ah, sige, ulitin. Segunda muna, Segunda. Segunda. Ini yang normal lah tayo Dia lah kan neutral nyetral tau nyetral Oh sige si gunta Terecho Oh terecera Terecho rin Okay Kau ta muna Tapos papunta muna sa akin Bago taas Yan oleh uli Papunta sa akin Bago baba Kinta nama eh kota kota marcha yan yuk yan Yung kinta Papunta sa akin Tapos baba Okay na neutral. Oh primera lang tayo Primera Iya yeah. Okay Oh lang ka Doon, pasok ha. Huwag mo na mag-gas. Pamatsagan mo muna yung clutch. Yung simula yan. Pamatsagan mo muna. Yan. Pamatsagan mo na. Mamaya na mag-gas. Mamaya na. Gumagalaw naman sa clutch kasi malakas ang idle. Focus agad sa manibila. Manibila. Focus. Yan. Mamaya na tayo mag-gas pag medyo. Mabagal lang muna. Mabagal lang muna. Yan. Okay. Mabagal lang muna. Liko. Liko. Yan lang side mirror check para sa pagliko sumabit